Na uh, under verification?
Mas malaki kasi yung budget ng O V P eh. That is uh, five hundred million eh. So, mas, kaya mas marami yung pangalan sa O V P.
Sandro Ochona from Bilyonaryo T V, then Vic Somintac from uh, Net twenty-five.
Sir, may mga nabanggit kaninang kaso, malversation, bribery, uh, plunder. Ah, ito na po ba yung lalamanin ng partial committee report natin na ikakaso or i-recommend from other government agencies na ikaso kay V P?
Well, pag-uusapan pa namin, but ito yung mga nakita namin na mga possible violation in the course of the uh, hearing.
Oh, pero kayo, kayo po magre-recommend nito or paano po yung process?
Um, siguro kung hindi kami mag-i-issue ng ah,